So ngayong araw guys, bigla nga pala akong sinipag dahil tinatamad nga pala akong umuwi. Alas dos na nga pala ito ng madaling araw, kakatapos nga lang din namin maglaro. Kaya ayan, tamang linis na naman ako dito sa com shop. Halos sa araw-araw ko na nga rin itong ginagawa, nakakasawa na. Kaso wala na akong magagawa dahil ginusto ko naman magka-negosyo. Tapos habang nag-iisip nga pala ako kung ano yung magandang gawin, nakita ko nga pala tong computer namin na sobrang dumi. So dahil biglaan nga pala yung pagdalaw sa akin ng kasipagan, lilinisin ko na nga rin pala itong mga computer. Simula nga pala nung nagbukas to guys, hindi pa to nalilinis. Magsi six months na nga pala itong computer shop ko guys sa Abente. Yung unahin ko nga pala nilinisin dito guys, itong server. Kasi guys, grabe talaga yung alikabok nito, pwede na yata magtanim. Ang hirap talaga mag-com shop guys kapag tabing kalsada. Kasi guys, kapag may dumadaang sasakyan, automatic pasok dito yung alikabok. Kaya nga pala nagkaganito yung server guys, yung pan nga pala nito sobrang lakas. Pati yung pan nito guys, pahigop nga pala dahil meron nga pala tong graphics card dati. Ayan nga guys, pagka-blower ko nga pala dito parang nag-i-snow. Buti nilang guys, meron kami nahihiraman na blower. Yung blower na ginamit ko nga pala guys ay pangsasakyan yon. May mga alikabok nga rin pala na sobrang kapit kaya kailangan kuskusin. At guys, alam nyo ba kung bakit hindi ako naglilinis ng computer? Based on my experience guys, yung paglilinis pa kasi ng computer yung nakakasira sa kanya. Minsan kasi guys, kapag nilinis yung computer, hindi na nagbubukas. Maraming beses na yun nangyari sa akin. At meron din ako nababasa na ganun yung nangyayari sa mga group. Kaya ako lang naman to nilinis ngayon kasi pangit na tignan. Ganito yung mukha ko guys kapag nakatingin. Tapos ayan guys, epic fail nga pala yung pag timelapse ko. Hindi nyo tuloy nakita yung pag-blower ko, sobrang kapal ng alikabok. Siguro guys, yung paglilinis ko nga pala dito mga ten minutes kada computer. Kailangan kasi guys, maingat yung paglilinis dahil sensitive yung computer. Tapos ayan guys, nakita ko nga pala yung computer shop, sobrang kapal ng alikabok. Kung nakikita nyo nga pala guys, may nalipad ng snow. Kaya binuksan ko na yung electric fan tsaka yung bintana. Baka kasi mamaya mapano pa ako dito eh, nagsisipag-sipagan lang naman ako. Ito exhaust fan ko guys, parang walang silbi dahil hindi naman nakakalabas ng alikabok. At ayan guys, yung computer ko nga pala parang bago na naman. May mga alikabok lang ako na hindi matanggal. Kailangan pa kasi baklasin para malinis lang. Yung paglilinis ko nga pala dito guys, inabot nga pala ng three thirty. Eh meron pa akong lilinisin na lima pa. So dahil yung kasipagan ko nga pala guys, eh for the vlog lang, binilisan ko na nga pala yung paglilinis dito. Charot lang dahil itong side nga pala guys ay nalinisan na nga pala namin ni Ityambunggan. Grabe yung kapal na alikabok guys, parang hindi na natatanggal sa kamay ko. At syempre guys, pagkatapos linisin, itatry dapat para malaman kung may sira. Meron na kasi akong trust issue guys, pagkatapos maglinis hindi na ako mapakali. Kinakabahan palagi ako kapag binubuksan na yung computer. Imbis na mapaganda yung computer, nagka-problema pa. At nung nagbukas nga pala yung computer guys, sobrang saya ko. At yung next na binuksan ko nga pala guys, ito naman mga client. Dito talaga ako kinakabahan guys kapag may sira kasi dito ay pending yung kita ko. Sayang kasi yung P C kapag hindi nagagamit. Tapos napansin ko nga pala guys, yung isang pan nga pala nito ang bagal gumalaw. Tapos may tunog na rin guys, kaya kinakabahan ako kung ano yung nangyari. Imbis na uwi na ako, nagka-problema pa. So far guys, lahat nga pala gumana at yun lang yung problema. Hindi naman big deal yung problema dito guys, pero hindi ako mapakali kasi ang ingay ng pan. Pero problema is problema, sakit pa rin to sa ulo. So syempre guys, dahil business to, hindi ko pwede iwanan na ganito lang. First time nga lang pala mangyari to sa akin kaya hindi ko alam kung ano yung gagawin dito. Gusto ko sana baklasin to para makita ko kung ano yung nangyari. Kaso wala nga pala akong tools kaya tamang kalikot na lang dito. Tapos ayun guys, nalaman ko na nga rin pala kung ano yung dahilan kung ba't nagkaganito.
Ayan guys, wala nang sounds, wala nang tunog, yung tunog malikot.
Ayan. Lumuwag lang, kaya pinisil ko lang. Ayan. Ayan, wala nang problema. Gutom na ako.
Tapos ayan guys, tinignan ko na nga pa yung files ng server, baka kasi meron na corrupt. Grabe talaga yung anxiety ko guys kapag naglilinis ng computer. So dahil umaga na nga pala ako natapos, grabe yung gutom ko. Kaya ayan, kumupit na naman ako dito sa kita ng computer shop. Kakain na kasi ako ng umagahan bago matulog. Kapag nga pala natulog ako guys, yung gising ko na nga pala nito ay mga alas singko ng hapon. Nung mga oras nga nito guys, nakakabad trip dahil naulan pa. Alas kwatro na nga pala ako natapos sa kakalinis ng computer shop. Buti na lang guys, yung mga ganitong oras, meron na nagtitinda ng umagahan sa amin. May mga ulam na nga rin silang tinda. Pero yung trip ko nga pala dito guys, itong pansit tsaka spaghetti. Kaya bumili na ako ng tig-isa. Tapos ayun guys, nakita ko nga pala meron din silang tindang lugaw dito, kaya bumili na rin ako. Grabe yung umagahan ko guys, parang tatlong tao yung kakain. Habang pauwi nga pala ako guys, nakita ko yung pariderya bukas na rin. Syempre guys, bumili na rin ako sa halagang twenty pesos. Gustong gusto ko na nga kumain guys dahil nangangulos na ako. Tapos naamoy nga pala ni Boy Ubo yung dala kong pagkain. Kaya food trip na naman mga dugyo. Buti nga guys, pumunta si Boy Ubo kasi panigurado mapapasobra na naman ako sa kain. At meron nga rin palang kasabihan na masama matulog kapag busog. Pero yung mga ganitong pagkain nga pala guys, mabilis ko nga lang pala ito matutunaw. Tapos yung pagkain nga pala ni Boy Ubo guys, parang dalaga ang hinhin. Tapos maya maya nga pala guys, nagtaka ako kay Boy Ubo bakit tumayo. Ayun pala guys, pagkakabusog niya, nag-eat and run.